Morning mga kabraso, ayan po ay nakarating na po tayo sa spot na ating dinayo. Yun ay napakalayo. Kailangan po nating mag ano dito ng budget na 3 litro ng gasolina. Balikan na po yun. Ayan, andito na po tayo mga kabraso, ay mag-almusal muna tayo bago sumabak sa ano, kasi di pa tayo nakapag-almusal. At syempre kasama natin yung pinakamaganda na aking minamahal. Ayan. Ayan siya. Maganda yan kahit nakatalikod. <clears throat> Kain po tayo mga kabraso. Yan, almusal po tayo. Bahaw. Bahaw. Haw. Ay, pahibas pa. Pahibas pa to. Dito tayo nakadaong. Dun sana. Ay. Pero, ano na lang to doon mamaya. Dito tayo mag-uumpisa. Okay, almusal po. Ito, hito at saka salay-salay. Yun. May pumunta dito mga kabraso. Umalis na siguro. Umalis. Di siya nanatili. Ang laki ng bakas na ito mga kabraso. Ito sa bayawak, itong katabi sa alimango. Malalaki. Hanapin lang natin sa paligid. Mga kabraso, napakaraming bakas dito. Oh. Ito yung butas sa kahoy. Ayan oh. Sureball ito na may laman. Saan kaya?
Ay, nasa dulo mga kabraso. Nagtatago doon. Wow, napakalaki. Siguro umangat to dito. Ano lang kasi oh, hindi maka... Ay, may isa pa oh. Dalawa. Ito yung isa, may kasamang babae. Malaki. Nakalubog yung babae rito. Ay, ha? Nana. Come on. Come on. Oh. Ay. Parang ano to ah, parang laba. Laba nga mga kabraso. Huwag natin gagalawin yan. Yan oh. Yung lalaki nasa likod. Dalawa yung laman mga kabraso. Andun yung babae lumabas na. Yung lalaki nawala. Parang sumuot dito sa... Ay. Ilalim. Kaya pala dalawang klase yung bakas oh. May maliliit. Wala naman dyan. Ay. Patay. Yun lang. Nakasuot. Ay bak, dito nga yan. Pag ganun to, butas. Isa. Tapos itong isa oh. Yan po yung babae mga kabraso oh. Luno. Pero hindi nagaano kalambutan. Huwag na nating anuhin. Baka ma-reject pa. Yung lalaki. Kailangan. Ay. Nandun nga. Nandun nga mga kabraso. Yun. Ah. Oops. Yun. Yun. Nakikita nyo na ba mga kabraso? Ah. Yun.
Kunin ko muna mga kabraso. Hirap. Nasa gawing gilid. Tama nga tayo mga kabraso. Pumasok doon sa wakas mga kabraso, nailabas. Kiluhin talaga ito. Sureball. Napakalaki oh. <laughs> Yan yung asawa oh. Laki na rin ng asawa niya. Oh. Ganda ng butas na to. Napakalaki kasi. Kahit yung malalaking ano dito, banahawon ay kasyang kasya. Kahit tumimbang pa yan ng 3 kilo. Mga kabraso, ito yung isang boarding house oh. May mga bakas dito. Ay. Yung mga bakas niya. Ay. Dito may kalumaan. Yan. Sana lang nandito ito. Luma na. Ay. Tinatamaan. May tinamaan. May tinamaan mga kabraso. Baka maliit. Pero yung bakas niya ay malalaki, yung medyo burado na. Ay.
Wala na dito. Man nga mga kabraso. Ito sa gilid, sinundot-sundot ko. Ngayon, naitulak na natin dito. Kaya yan, nilagyan ko ng harang dyan para di makabalik. Dito natin ano. Parang hindi kalakihan, pero good size na rin. Laki. Saan kaya? Saan kaya pumisto? Wala. Ay, dito. Dito sa gilid. Paakyat ka ha. Ito. Ay, ay putik. Reject. Huwag naman. Ah, malaki na. Good size na pala ito. Yun. Oops. Ay, malaki. Malaki mga kabraso. Hawak ko yung camera eh. Nahihirapan. Yun. <laughs> Ay, napakalaki pala. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang yung... Ay! Isang ano lang. Kala ko na-reject. Anak titing, magkasinlaki lang pala sila. Kaya pala malalaki yung bakas. Isa lang yung sipit mga kabraso. Yung natanggal dito ay ano lang yun. Ay, si cucumber to ah. Kala ko sipit yun.
Balat pala, kala ko sipit na natanggal kanina. Sobrang laki din oh. Kiluhin din mga kabraso, kala ko hindi kalakihan. Doon lang kasi yung nakikita niya. Tutulak ko. Hindi natin nakita yung sipit. Ay, thank you Lord. Pa-high tide na rin. Sana lang makadagdag pa tayo. Dalawa tong butas na to. Ito, tsaka yan, napuno na yan. May butas din yan. Maganda, ganyan na. Naharangan ko na dyan. Kay para dito lang sa areang tumag-ano kung may papasok. <clears throat> Ay, tali ko na mga kabraso. Pauwi na tayo mga kabraso. Balik na naman. Sobrang layo ng biyahe natin. Doon tayo sa kabilang bundok na yon. Tapos, yung uwian natin ay sa kabilang bundok pa noon. Pagdating sa bundok na yan, boundary pa lang yan. Malayo pa. Yun, boundary pa doon.